Guys, good morning. Welcome to my channel. Ang my channel now is road to, ano na yan dati is 4,712 I think. Then nag-drop siya ng 4,000 4,700 kasi nga hindi na ako masyado nag-upload ng video. Eh, kasi ano, ang tawag nito, talagang mahirap pala talaga maggawa ng video na walang tagahawak ng camera. Ikaw pa yung nagbibideo sa sarili mo, tapos ano, kasi yung mga ano ko lang naman, ang mga video ko ina-upload ko sa YouTube ko is more on personal lang naman na daily routine, yung mga ginawa ko dati. Unlike doon nasa Dubai ako, talagang, kasi wala kasi akong nakukausap doon, so I decided to make a video for myself na yun yung nila-upload ko, tsaka ano yun. Actually, pinalitan ko yung mode of payment ko or salary kasi dati cheque yun. And then now, kasi sa YouTube, hindi ka pwede, hindi ka pa niya sasahuran hangga't hindi umabot ng 100 thousand dollars yung kita mo sa YouTube. At saka yung kita mo talaga nakadepende yon sa views ng YouTube mo. So, dati kasi matagal-tagal din bago ako na-monetize ng YouTube ko. Siguro more or less nasa mga 3 years bago ako na-monetize kasi talagang dumadating sa point na talagang nadi-discourage ka kasi nga walang nagsasubscribe at saka talagang naniniwala talaga ako na patient is a virtue. So, kung gusto mo yung trabaho mo at saka gusto mo talagang i-pursue with yourself na lagi mo yung sige lang, okay lang, one day maaabot ko din. With prayers, magkakatotoo yun. So, matagal ako na monetize. Sabi ko nga, ayoko nang mag-upload. Hanggang nilagay ko sa isip ko na, sige, ano, mag-a-upload ako for myself para pagdating ng panahon, titingnan ko pag masira yung Facebook ko, may titingnan ako. So, ayun, na-monetize and with God grace, nakapagsahod na sa YouTube kahit unti-unti. And then, ngayon lang kasi hindi ako nag-upload ng mga video ko, medyo bumagsak yung subscriber ko. Kasi nga, ang mga request nila is kasi nag-viral ako doon sa, na ano pala, ang tawag nito, may isang video ako na nag-click. Kaya biglang dumami yung subscriber ko. Yung ano ba yun, yung nalasing ako, yun. Kasi nag-video nun kapatid ko. So, biglang nag-click yun. Tsaka dumami yung subscriber ko. And then, thanks God dahil nakapagsahod sa YouTube.
Kahit maliit-liit lang. So, ayun. And then, talagang mahirap talagang gumawa ng video na ikaw yung taga... Actually, hindi na nga ako nag-i-edit ng mga video ko kasi ina-upload ko na diretso. No edit-edit na at as in original na video. Kasi ano, yung ano ba, pag nag-i-edit ako, sabi ko, ay, nakakapagod naman. Sasanayin ko yung sarili ko na matuto yung <laughs> sa ano. Kasi yung ina-upload ko is pure lang, walang edit yon. Kung ano yung nakuha ng camera ko that day, kung ano yung na video ko, yun yung directly na ina-upload ko. So, as in original video, walang edit-edit yon. So, minsan lang, pag tinitingnan, kasi everyday ako tinitingnan ko yung mga subscriber ko. But I said is bumaba nga. Sabi ko siguro dahil hindi ako nag-upload ng video, ganun yung impact ng ano. So, I try my best na ano, maka-upload. Konti lang naman yung mga views-views, but basta mag-ano lang, ang tawag nito, may upload lang siguro twice a week or once a week, yung ganun. Hanggat hindi pa ako nakakaalis because I'm applying again abroad and hopefully I have a good employer, but hindi ko pa masabi sa inyo ang aking next destination, but in God grace, sana He will give me the right employer, a good employer. This is the last one na lalabas na ako kasi hindi ako pwede magstay ng Pilipinas kasi nga may estudyante pa ako and kailangan ko ng gusto. Tsaka mahirap talaga dito sa Pilipinas, guys. Talagang alam niyo yung ano, nung nasanay ka sa malaking sahod and then after na umuwi ka ng Pilipinas is may kita ka naman unti-unti kahit papaano, but the expenses at saka yung bilihin, the price sa Pilipinas is so malaki talaga. So, unlike na nasa ibang bansa ka, buo yung sahod na kukuha mo, yung mga needs na kailangan ng mga estudyante at mga anak mo is maibibigay mo kahit na malayo ka, well, no choice. That's the best way kasi pag sa Pilipinas ka, actually, talagang totoo, pag sa Pilipinas ka, pag hindi ka madiskarte, kung inaasahan mo lang yung mag-a-apply-apply sa trabaho, pag wala kang backer, wala talagang mangyayari sa buhay mo. So, if you don't have any backer, no degree holder, most of the time, no experience, guys. Only in the Philippines, 50-50 na matatanggap ka. <laughs> So, most of the Filipinos here in Philippines are applying work abroad just because of our, ang tawag nito, mga Eh, dito ka lang kasi makakakita ng Pilipinas na ang daming requirements, kailangan pa ng experience. Tsaka yung ano, yung basta pag wala kang backer, wala ka talaga. Yun yung napansin ko dito sa Pilipinas. So sabi ko nga, nung nasa abroad ako, kasi kumikita na ako sa YouTube, sabi ko, pag uwi ko ng Pilipinas, mag-a-upload talaga ako ng video. Ganito, ganyan. Pero naiba yung mindset ko kasi nga, ang hirap talaga magawa ng video na walang tagahawak ng camera, walang taga-edit. Kasi ikaw <laughs> yung binibidyohan, ikaw ang hawak ng camera, talagang mahirap. Dati noon, sa umpisa, akala ko madali lang. Madali, so okay lang yan, okay lang ako lang gumawa. Pero hindi pala, napakahirap. So, yun guys, I try my best to upload the new video, kahit sa ano lang, yung mga ano lang na video. Ayun. Kasi magdadalawang buwan na din ako nakatambay dito sa Pilipinas and I'm struggling any ano pa. That's why I'm just applying abroad. Mahirap na kasi dito, walang kita. Tsaka yung anak ko is nag-aaral na, so I need more income. So ayun guys, buti sana kung ang kita ng YouTube ko is every month na malakihan. So hindi po ganun kasi yun yung sahuran sa... Eto guys, papaliwanag ko na yung sahuran ng YouTube, hindi ibig sabihin na monetize ka, kumikita ka sa YouTube is every month ka nagasahod, hindi po. Ang sahuran sa YouTube is hindi, pag hindi mo naabot yung $100 standard withdrawal fee nila is hindi mo kaya $27 or $37 ang kita mo sa isang buwan. Hindi mo pa rin, hindi nila ipapasok yan, hindi ka sasahuran nila. Talagang paabutin yan nila ng $100 bago nila ipasok or ipadala sa iyo ang sahod mo. So, yung mga naiipon mo na pera, yung every month, yung everyday na kita mo sa YouTube, iipon yan, hindi naman mawawala yan. Hanggang sa umabot yan ng $100 and the YouTube is papadala yung sahod niya or ilagay sa anong nakaano na bank account mo. So, ayun guys, ganun ang sahuran sa YouTube. Actually, kung maano ka, kung masipag ka gumawa ng video, yung ang dami, ang hirap talagang gumawa ng video. Iniisip mo kung anong susunod na gagawin mo na video. Ako nga nahihirapan kung ano-ano lang ina-upload ko para sa sarili ko. Walang ka ano-ano. So, ganun sa YouTube. Kasi ngayon, this point in time, dati, daming nanonood sa YouTube. But for this time, when it comes to social media, Facebook na at saka TikTok ang maraming nanonood. So, sa YouTube is mostly ang nanonood na lang is yung mga ibang bansa. But Yun yung medyo kita. Minsan may konti din sa nasaan ka sa Pilipinas, but most of the time, lahat ngayon ng mga tao is they were discovered by Facebook and TikTok. Doon sila nanonood, tsaka mas malaki ang kita doon unlike sa YouTube. Not same as before. So, ayun guys, update ko lang, sana po <laughs> hindi ako tamarin mag-upload ng sarili ko mga video-video. Eh, kasi minsan din yung telepono ko mandali na maglobat. So, yun. Yun lang muna guys. Thank you for watching this morning my kadaldalan, yung mga update ko sa buhay. So, sabi ko nga ngayon, sabi ko, gagawa muna ako ng video ko kahit magsasalita lang. So, ayan, nakahiga pa ako. But this is one. Ayan, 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 ayan. So, alas 7 na. So, babangon ako. So, thank you for watching guys. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Silvedora. Thank you again guys, and God bless everyone.